Sa number 3, Comelec hindi pa makapangkakas sa mga poster sa mga kandidato samtang wala pa nagsugod ang campaign period. May report si Nico Delfin.
Wala pa man napagwa sang Commission on Elections ang listahan sa mga designated common poster areas, madamo na sa mga tarpaulin kag poster sa mga kandidato ang makita sa mga dalanon sa Bacolod. Ginsiling ni Election Officer Attorney Revo Sorbito, indi pa makapatuman sang Oplan Baklas ang Comelec batok sa mga illegal campaign materials samtang wala pa magsugod ang election campaign period. Sa Pebrero 11 magasugod ang campaign period para sa senatorial kag party list elections, kag Marso 28 naman ang kampanya para sa local elections.
Way ta may maobra sina na, no? Our hands are tied kay we are not authorized to conduct any baklas operation prior to the campaign period.
May 111 tanan ka mga lugar sa Bacolod ang gintalana nga sarang mapamutangan sa mga campaign materials. Nalakip diri ang plaza, mga basketball courts, mga lugar malapit sa barangay hall, simbahan, police stations, kag iban pa. Nagpahanumdom naman si Sorbito sa mga barangay officials angot sa pagpangampanya kag bisan ang mismo pagdumala sa pagpanakod sa mga campaign materials sang ila ginasuportahan nga kandidato.
Ang ato mga barangay officials, no, are not allowed to campaign for or against, no? Kay tungod public official sila, no? Barangay official sila. So, but again, subong wala pa sang ano, wala pa sang, di pa campaign period, no? So, pero kung may ara ya nga ang barangay official mismo gatakod, no? Kag may ara ya si may ma-file kaso siya, pwede gid na iya, no? But then again, kita sa Comelec kung hindi ta man mabalaan kung tuod na or hindi, no?
Nakasaad sa Omnibus Election Code ang pagdumili sa mga barangay officials nga mag-endorso kag mangampanya. Ang Comelec ang bukas nga magbaton sang reklamo para matagaan ini sang atensyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros.